Matrayumpong narecover kang militar asin kang kapulisan ang mga nakalubog na gamit panggiyera kang New People's Army sa Barangay Tablon, Oas, Albay, alas tres kasudmang hapon, Mayo twenty-nine. Sa impormasyon, nadiskubre kang forty-nine Infantry Battalion Philippine Army, C I D G, Oas M P S, asin Albay Police Provincial Office ang mga armas. Kasunod kang impormasyon hali sa sarong informant. Kabali sa mga narecover ang walong M sixteen rifle, sarong M two oh three grenade launcher, sarong M fourteen rifle, sarong sniper rifle, magazines, asin mga bala ning haralangkaw na klase ning badil.
Itong pagkakatago ng uh, baril na ito ay uh, pinaniniwalaan na nagkukulang na sila ng uh, kanilang uh, puwersa, uh, kaya't nagreresulta uh, na sila sa pagtatago ng kanilang mga sobrang baril. Dahil din siguro, Nomer, doon sa sunod-sunod na pagkakahuli, pag-surrender at uh, pagkakasawi sa engkwentro ng kanilang mga leader at maging ng kanilang mga miyembro.
Dugang pa kang tagapagtaram, pigtutubudan nindang pagsadiri kang mga nagruluyang puwersa ninda Romeo Nepales o alias Kabok no Omar, Jeffrey Sesno o alias Senscript, asin Noel Olavides o alias Myra, kang Subunit Riyong Guerrilla Sub-Regional Committee five ang mga nakalot na kagamitan kang otoridad.
Nakatulong ito, no, sapagkat yung uh, peligrong uh, dulot nito, yung banta sa seguridad na dulot nito kung uh, mapapasakamay ulit ito ng uh, uh, N P A, ay uh, maaring gamitin pa ito sa pag-extort uh, or pag pangingikil ng uh, pera sa mga negosyante, pag-recruit uh, ng mga kabataan, at uh, pag-conduct uh, ng mga taktikal na opensiba laban sa ating pwersa ng gobyerno.
Ipapaisiraro man sa ballistic examination ang mga narecover na badil asin mga bala para maaraman kung ginamit ang mga ini sa mga nangyaring engkwentro sa probinsya.
Yun yung labis na pinagpapasalamat namin sa komunidad. Naway uh, ganito rin yung gawin ng iba nating kababayan para tuluyan ng matuldukan ang uh, insurhensiya sa Bicol Region na matagal na nating uh, pinoproblema, Nomer. At uh, ito rin ang uh, pinapangako namin sa kanila na itatago namin yung kanilang uh, pagkakakilanlan. Sa ganon, safe pa rin po sila at uh, hindi po sila mailalagay sa alanganin.
Mientras tanto, mas pinaigot naman dangon yan kang Philippine Army ang pagmonitor asin pagbabantay sa bilog na reyon, lalo na ta padangadang na naman ang pirilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.